Bokya tayo dun sa putikan. May natitirang limang kawil dito. Pag walang huli ito, sorry. Pero asa pa rin tayo. May mahuhuli. May huli pala! Atras ka lang, atras ka! Monster! Ah, delikado, delikado. Delikado, are. Dodoblehan ko.
Nasaan yung malaki kawel?
Eh, Arnold. It's pure. Mga ka-office, dinayo ko ulit ang Bailen. Ikalawang pagkakataon, nung nakaraan, nung makalawa, nakahuli tayo. Pero ngayon, one time, big time. Kung gaano kalaki itong kabayo ni General Emilio Aguinaldo. Ganyan kalaki ang huhulihin natin. Welcome to Bailen. Welcome to my office. Tourist spot kasi yan eh. May foreigner daw dyan nalunod doon sa bandang patakan ng falls. So nakailang araw bago, bago na-retrieve yung foreigner na yun, patay na. Ang dumive doon, mga Navy yata, mga Marines, hindi ko alam, pero mga Coast Guard yata ang dumive doon. Talaga sa ilalim, malalim, tapos napakaraming igat doon. At hindi lang yon, may mga questions din daw na yung mga namamana sa gabi, meron sila nakita yung bote ng Wilkins o yung plastic bottle ng Wilkins, maliit-liit lang daw doon, dinoblehan na rin ng pana, hindi raw nila mahuli. So ngayon, babalikan ko yon. Ito yung one time big time. Naghanda ako ng kawil. Heavy duty ito. Uh, medyo kakaiba ito sa ginawa nating kawil. Pang maliitan lang kasi yun eh. Ito, sabihin natin twenty. twenty kilos and above. Ito. Shoutout kay Noe Agaton. Sa kanya galing ito. Eh. Binigay niya sa akin ito. Uh, last year pa. Ngayon siguro magagamit ko ito. So papainan ko siya ng swabe-swabe. Iko-combo ko dito. Uh, tilapia at saka kiwit. Pagsasamahin ko rito sa kawil na ito. Lima lang ito. Babalikan ko yung uh, Malibiklibik Falls. Doon sa spot na mismo napatakan. Malakas lang kasi ang current eh. Pero mabigat na ito. Lalagyan ko pa ng pabigat. Para talagang lumubog. At matsyempohan natin doon yung malaki. Napaaga tayo siya. <laughs> O napaaga ang lusong namin. Ito, putikan muna ang pupuntahan natin yung spot na yon. Didiretso tayo hanggang doon. At yung falls, doon, mamaya na siguro. Unahin natin ito. So alas tres pa lang. Tingin ko alas singko tapos kami dito. Then saka natin babalikan yung Malibiklibik. Oh, dyan tayo nakahuli ng nakaraan. Eh. Yung bato lang na yan. Yan.
Lalagay natin din uli yan.
Lalagyan natin.
Oo.
Yung mga pain mo, andyan pa. Oh. Mga kiwit. <laughs> Ayun.
Wala makialam ah.
Parang di ka ano pinapansin ng kiwit dito ah.
Tara, tara. Tara. Tawid tayo doon. Pero tapos na natin magkana doon sa putikan. Marami ako nailagay doon, siguro mga fifteen. Tapos ito, lima. Ito yung sinasabi ko one time, big time. I-overload ko na ito. Ang pain ko, tilapia. Medyo malaki ng konti ito. Marami ito eh. May lima pa ako dito. Lima. Tapos, i-combination ko siya sa kiwit. So pagsasama-samahin ko na, tilapia at kiwit. Tapos ang, kasi doon, malakas ang agos, kaya ang gagawin ko, may mga bato ako dito isasabit. Tatalian ko ito para huwag siyang anurin. Talagang sa ilalim siya. Pitong di pa. Kaya mahaba ito. Nilagyan ko na rito para mamaya hindi na ako mahirapan doon. Tigpipitong di pa ito. Limang piraso. Lima. Kaya ito yung sinasabi ko one time, big time. Yung sinasabi nila na palos na kasing laki ng Wilkins. six liter. Sana matsyempohan natin. Eksakto yung panahon natin ngayon. Ah, sapulan tayo. Ito yung talagang uh, hunting season na hinihintay ko wala ng buwan. Hindi ko na maipapakita ang pag-video. Bukas na siguro sa pamamandaw. Okay, lima lang ito. Tapos na tayo doon. Pag alas singko pasado na, madilim na. Tapusin na natin ito, then pahinga na tayo. Okay, Jay, tara. Tara. Good morning mga ka-office. And welcome to my office. Exciting. Excited. Para sa one time big time pamamandaw. At para kompleto ang dala namin, nagdala na rin kami ng uh, flashlight, goggles si Richie, antipara, ayan. Noong nakaraan kasi, sayang yung isang igat na hindi namin nahuli doon sa putikan eh. Kung may dala kami niyan, malamang naiahon pa namin yun, nakatatlo sana kami. Lusong muna kami, medyo matagal-tagal din ito. At malayo pa.
Mahaba-haba ito.
Mahaba-haba pa ito. So, off muna tayo. Mamaya pagdating doon sa falls. Unahin natin yung falls bago yung putikan. Pahinga muna tayo. Huh. Eto, inuna muna namin ang uh, putikan hanggang doon kasi nung unang punta namin dito, ang kana namin hanggang dyan lang eh. Doon tayo galing, sa taas. Lumusong tayo. Ang huling kana namin dyan sa puno na yan. Hindi namin alam, napakalawak pala ng layo na ito. Kaya sinagad na namin at sa halip na unahin namin yung Malibiklibik, inuna na namin ito kasi may mga naniniksay pala rito sa umaga. Natanong namin last uh, huling punta namin dito. Sabi ko kay Richie, unahin natin ito, total yung Malibiklibik. Wala pa naman mga turista lulusong doon dahil napakalamig. Ay, mga two minutes. Diretso na tayo doon. Okay, tara! Start na tayo. Pababa ang ating lusong. Sa unang bato na yan, may kawil tayo. Dito nakarami ako eh. fifteen yata ito mahigit. At sa baba, pagtapos nun, diretso tayo Malibiklibik. Malamig ang tubig.
Unang kawil at dito eh. Maginaw. Ah, ah ginaw. Kompletong gamit siya.
Okay po.
Ah, sana parang nanunusok ang ginaw eh.
Parang may yelo.
Uh, ginaw.
Sunot sa balat ang lamig.
Yeah. Uh, yun o. Uh, uh. Unang kawil dito. Sana may huli agad. Pabay naman oh.
Doon tayo sa may tambo.
Ito, ito, ito. May kawil ako dito.
Meron ba dyan?
May isa dito.
Nakapakuwari ko yun doon sa may padulo.
Ba? Ano ba yun? Nagpako ako dito, di ba?
Diyan sa may paunhan. Puro gaido dyan sugat. Dito sa bato. Pare kuya.
Ha? Ayun. Ano, may huli?
Yan.
Ha?
Ayan, tansi.
Eh. Oh, wala. Tilapia pa rin.
Tilapia pa rin.
<laughs> Sige, patayin muna. Nakawalong kawil na tayo. Walang huli. Ganda lang ng spot na ito eh, pero parang walang laman eh. Oh, ito. Wala rin ito. Wala rin ito. Kiwit pa rin. Anong nangyari dito sa putikan na ito? Walang kalaman-laman. Sumabit lang ito sa kahoy. Oo, may kani, oh. Nako, wala na. Oh. Wala nang kawil. <laughs> Ah, tingnan, malapit ka. Are. Oh, putol. Kahit gaano kalaki ang kable mo, ayan oh. Tignan niyo, putol. Tapos ang kani niya <laughs> dito sa kahoy.
Nandiyan sa kahoy oh.
<laughs> Yung mga lansa niya andito. Maliit lang naman ito, hindi naman lalaki yon. Ito, mga kani niya nasa kahoy oh. Hindi naman lalaki ito. Siguro mga malaki ng dalawang kilo rito. Pagka nahagip niya na yung kansing, wala na talaga. Hindi mo na mahuhuli yon.
Hindi natin napansin na may kahoy dyan. Tapon.
Last na ito.
Wala. Labing apat na kawil. Buhay pa lahat mga pamain. Ang ganda lang ng spot na itong tignan pero walang kalaman-laman. May nagparamdam na isa, kinuha pa yung kawil ko. Maliit lang. Pero anyway, may part two naman tayo dun sa talon, sa falls. Inunan lang natin ito. Sige, sige. Bokya tayo dun sa putikan. May natitirang limang kawil dito para sa one time, big time. Unahin natin yung dalawa doon. Sunod natin yung tatlo. Pag walang huli ito, sorry. Pero asa pa rin tayo. May mahuhuli. Tara, Chip, ito na. Bokya sa una. Dalawa. Sana may mahuli. O, ginaw. Unang kawil. Check natin kung meron. Wala. Wala ito, wala. Bato pa rin. Dalawa. Wala rin. Kawil tayo. Wala. Unang dalawa, wala. Next na kawil dito. Ah, lakas sa agos.
Ang baho.
Baho na dyan. <laughs> Sa kuweba na tayo.
Wala rin huli. May huli pala! Atras ka na, atras ka. Kaya atras ka na. May huli pala.
Ano yan?
Igat siguro.
Ang layo ko na.
May huli pala. Kaya isa, check mo.
Wala.
May huli pala itong isa.
Tilapia pa rin to.
Tilapia pa rin yan. Kala ko walang huli. Balikan ko na lang yan. Doon sa ano, sa mababaw. May huli pala. <laughs> Pero tingin ko maliit lang ito eh. Yan, isang yan.
Wala.
Wala rin. Oh, nabatak na siya oh. <laughs> Ay, oh, babaw na yan. Kaya ito. May huli pala yung ikatlo. No.
Malaki na rin.
Malaki na ito. Monster! Monster na rin. Hindi ko akalain may huli.
Hindi siya lalaban.
Ito sa ano mismo.
Hindi lumaban.
Hindi lumaban.
Mahina na.
Mahina. Mahina, no?
Malakas pa!
Ano?
Kaso may...
Wala.
Mababaw tama.
Delikado, delikado. Delikado, are. Dudoblehan ko.
Nasaan yung malaki kawel?
Eh, Arnold, idodoble ko rin.
Mas pa. Mas pa. Tumago sa ano. Malaki na ito. Malaki na rin ito.
Malaki na rin.
So hindi siya monster. Yung hinahabol natin, siguro mga animan lang ito. Oh. Pinuluputan niya na yung ating bato na pabigat. Okay. Pwede na. Ito na. Tanggalin ko na natin yung bato.
Kawilan nyo na nung malaki.
Ha?
Yung malaki kawil natin.
Malayo pa.
Nasaan? <laughs>
Iniwan ko. Ang gagawin ko rito.
Stop ko muna.
Ha? Sige. Okay. Secured. Tanggalin ko lang rin pabigat na bato. Okay. One time, big time. <laughs> Maliit lang ito. Hindi natin na-tsempohan yung monster na kinikwento ng mga locals dito. Pero sulit na ito. Doon mismo sa lagasdasan. Yung nilagay natin doon, hindi ko akalain may huli pala. Sumasabay lang sa agos kaya magaan siyang hilahin. Pero malaki na rin ito. Whew, salamat sa Diyos. Malibig-libig. Ikalawang huli natin dito.
Tatlo!
Ha?
Nakakatatlo na tayo dito!
Pangatlo na ba?
Oo!
Pero okay na ito. <laughs> Woo! Salamat sa Diyos. One time, big time. Ito lang ang huli natin. Okay. Ay, sa ulit. Kaya lang, hindi malaki. One time, big time. <laughs> Isa nga lang.
Oh, huli natin, oh. Dinoblehan ko na ng kawil. Grabe. Pinuluputan niya na yung huli natin. Pinuluputan niya na yung tanse, oh. Oh. So, dinoblehan ko na lang ng hook natin ng malaki. Yung, yung patakan mismo na yung pinakakanan, doon ko sinapit ito. Tatlong dipa lang pala ang lalim no, kala ko malalim. Dito banda, anim na dipa. Doon, tatlo lang. Siguro napagod na, talaga lalapan niya yung bato na pabigat. Kaya, hindi ko napansin, hindi ko namalayan. Kala ko walang huli. Yung pala sumusunod lang sa agos, kaya magaan. Oh, malaki na rin ito. Baka may apat hanggang limang kilo siguro ito. Uh, yung uh, inaasam natin na one time big time na malalaki, talagang hindi natin matsyempohan eh. Pero salamat sa Diyos kahit paano nakahuli tayo. Okay. So, salamat sa mga nag-abang. Salamat sa lahat ng mga nagsuggest, mga nagkwento tungkol dito sa lugar na ito. Salamat. Hindi ko natsyempohan yung sinasabi ninyo, pero okay na sa akin ito. So hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Malibiklibik, salamat sa Diyos. Bailen, ganito na lang. God bless. Welcome to my office. Ha?
Kaya yatis mga Edward ang garden.
<laughs> Ating naman diskarte ni Richie. Oh. Sabi ko ilagay sa lambat. Eh gusto niya bitbitin ng ganyan.
Pahanga.
Pahanga. <laughs> Payabang. <laughs> Pahanga ba yan?
Pahanga, payabang pa. Ay, may ipagyayabang naman.
<laughs> Naka-office, gusto ko sana lutuin ito. Kaya lang, itong si Idol eh,
Kailangan ko to.
kanya na raw. Eh, eh hindi ko na matanggihan.
Lo- loob na aking rep.
Oh, sorry ha, uh, hindi tayo makapag-catch and cook ngayon. Anyway, sawa na rin naman ako sa igat. Sa'yo na ito, Idol.
Yun.
Sa'yo na yan.
Woohoo!
Mga ilang kilo?
Tatlot kalahati.
Tatlong kalahati. Hindi tayo nakahuli ng uh, yung one time big time natin.
Walang labis, walang kulang.
Hindi tayo pinagbigyan eh. Pero salamat sa Diyos kahit paano. Meron. Oh! Buhay pa!
Nagawala pa. Nagawala pa.
Buhay pa! Sige, sa'yo na yan!